Naisip mo na ba kung anong klaseng personalidad ang mas mainam? Mas okay bang tahimik at mahilig mag-isip ng malalim o mas mabuti bang outgoing at palakaibigan? Ang tanong na ito ay matagal nang pinag-uusapan sa maraming larangan, mula sa psychology hanggang sa business, mula sa personal development hanggang sa social relationships. Pero teka, paano kung sabihin kong hindi ito isang laban kung sino ang mas magaling? Sa halip, ito ay isang mas malalim na usapan tungkol sa kung paano mo magagamit ang iyong likas na ugali upang makuha ang pinakamagandang resulta sa buhay. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas nating naririnig ang mga stereotype tungkol sa mga introverts at extroverts. Sinasabi nila na ang mga introverts ay mahiyain, mahina sa pakikisalamuha at masyadong nag-iisip. Sa kabilang banda, may paniniwalang ang mga extroverts naman ay laging masaya, energetic at natural na leader. Pero gaano nga ba katotoo ang mga ito? Sa video na ito, sisirain natin ang mga maling paniniwala at aalamin ang tunay na kahulugan ng pagiging isang introvert o extrovert. Isa sa mga pinakaimportanteng tanong na dapat mong itanong sa sarili mo ay, ano ang nagpapasaya at nagpapalakas ng enerhiya ko? Kung mas gusto mong maglaan ng oras na mag-isa upang makapag-recharge, malamang na may pagka-introvert ka. Pero kung mas nabubuhayan ka sa pakikipag-usap at pakikisalamuha sa iba, malamang na ikaw ay extrovert. Pero hindi ito simpleng kategorya lamang. May mga tao rin na nasa gitna at sila ang tinatawag na ambiverts. Ang mahalaga ay maunawaan natin ang ating sarili para magamit natin ang ating strengths sa tamang paraan. Bakit mahalagang malaman kung ikaw ay introvert o extrovert? Simple lang, ang pagkilala sa sarili ay ang unang hakbang tungo sa tagumpay. Kapag alam mo kung paano ka gumagana, mas madali mong ma-adjust ang iyong approach sa trabaho, relasyon at buhay sa pangkalahatan. Halimbawa, kung ikaw ay isang introvert na mahilig sa malalim na pag-iisip, maaaring mag-excel ka sa mga trabahong nangangailangan ng focus at analytical skills. Kung ikaw naman ay isang extrovert, maaaring magtagumpay ka sa mga larangang nangangailangan ng communication at leadership skills. Kaya bago natin pag-usapan ang pros at cons ng pagiging isang introvert o extrovert, huminga ka muna ng malalim at pag-isipan, ano ang mas pinaniniwalaan mo? Ang pagiging tahimik at mapanuri ba ay senyales ng kahinaan? O ang pagiging palakaibigan at energetic ay palaging tanda ng lakas? Bago matapos ang video na ito, malalaman mo ang kasagutan at maaaring mabago ang pananaw mo tungkol sa sarili mong personalidad.
Ano ang mas magandang personality, introvert o extrovert? Marahil natanong mo na rin ito sa sarili mo. Mas okay bang tahimik at malalim mag-isip o mas mabuti bang outgoing at palakaibigan? Sa video na ito, aalamin natin ang strengths at weaknesses ng parehong personalidad at kung paano mo magagamit ang iyong natural na ugali upang magtagumpay sa buhay. Ang pagiging introvert o extrovert ay hindi lang tungkol sa pagiging mahiyain o madaldal. Sa katunayan, ang pinagkaiba nila ay kung paano nila kinukuha at ginagamit ang kanilang enerhiya. Ang mga introverts ay mas nabibigyan ng sigla kapag nag-iisa sila, samantalang ang mga extroverts ay nakakakuha ng enerhiya sa pakikisalamuha sa ibang tao. Ngunit hindi ito simpleng black and white na kategorya. Marami sa atin ang nasa gitna ng dalawang personalidad na ito at tinatawag na ambiverts. Simulan natin sa mga introverts. Sila ang mga taong madalas tahimik, mapanuri, at mas gusto ang malalim na pag-iisip. Madalas silang nag-e-enjoy sa kanilang sariling mundo, nagbabasa, nagsusulat, o nag-iisip ng malalalim na konsepto. Dahil dito, madalas silang mahusay sa creative pursuits, research, at analytical thinking. Ang pagiging isang introvert ay may maraming advantages. Halimbawa, sila ay mahusay na tagapakinig. Dahil hindi sila palaging nagsasalita, mas naglalaan sila ng oras upang maunawaan ang sinasabi ng iba. Mahusay din silang mag-focus sa isang gawain at kadalasang may mas matibay na disiplina sa sarili. Ngunit hindi ibig sabihin na walang kahinaan ang pagiging introvert. Dahil mas gusto nilang mag-isa, minsan ay nahihirapan silang makipag-socialize. Maaari itong maging disadvantage sa mga pagkakataong kailangang makipag-network, magbenta ng isang ideya o lumabas sa kanilang comfort zone. May mga introverts na masyadong nag-o-overthink, kaya minsan ay hindi sila makagawa ng mabilis na desisyon o natatakot silang sumubok ng bago. Minsan din, nagkakaroon sila ng social anxiety dahil hindi sila sanay makihalubilo sa maraming tao. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga extroverts. Sila ang kabaligtaran ng introverts. Mas gusto nilang nasa paligid ng ibang tao at nakakakuha sila ng enerhiya mula sa social interactions. Mahilig silang makipag-usap, lumahok sa mga aktibidad at kadalasang mas madali silang nakakahanap ng bagong kaibigan. Dahil dito, madalas silang nag-e-excel sa mga larangan ng sales, public speaking at leadership.
Ang pagiging extrovert ay may maraming advantages. Sila ay natural na charismatic, kaya mabilis silang nakakabuo ng connections. Mahilig silang sumubok ng bago, kaya hindi sila natatakot sa pagbabago o hamon sa buhay. Ngunit tulad ng introverts, may kahinaan din ang extroverts. Dahil palaging gusto nilang makisalamuha, minsan ay hindi nila nabibigyan ng sapat na oras ang kanilang sarili upang mag-reflect. Maaari rin silang maging impulsive sa paggawa ng desisyon dahil mas madalas nilang sinusunod ang kanilang emosyon kaysa sa malalim na pag-iisip. Minsan, sa sobrang pagiging palakaibigan, hindi nila napapansin na hindi na sila nakikinig ng mabuti sa iba. Kung susuriin, walang mas magandang personalidad sa dalawa. Ang mahalaga ay ang tamang paggamit ng strengths mo habang inaayos ang iyong weaknesses. Kung ikaw ay isang introvert, subukan mong lumabas sa iyong comfort zone paminsan-minsan at matutong makipag-usap at makipag-network kahit na hindi ito natural sa iyo. Samantala, kung ikaw naman ay isang extrovert, bigyan mo ng oras ang sarili mong mag-isa upang makapag-reflect at mas maunawaan ang iyong sarili. Ang tunay na sikreto ng tagumpay ay hindi kung ikaw ay introvert o extrovert, kundi kung paano mo gagamitin ang iyong personalidad sa tamang paraan. Ang bawat isa sa atin ay may kakaibang lakas at kahinaan. Ang mahalaga ay malaman mo kung paano mo ito gagamitin upang makamit ang iyong mga pangarap. Sa huli, hindi sukatan ng tagumpay ang pagiging introvert o extrovert. Ang mas mahalaga ay ang iyong kakayahang makibagay sa sitwasyon. Ang isang introvert ay maaaring matutong maging mas palakaibigan at ang isang extrovert ay maaaring matutong maglaan ng oras sa tahimik na pagninilay. Lahat tayo ay may kakayahang umangkop at lumago depende sa ating mga pangangailangan. Hindi rin ito isang kompetisyon kung alin ang mas mahusay. Ang mundo ay nangangailangan ng parehong introverts at extroverts upang gumana ng maayos. Ang mga introverts ay nagbibigay ng lalim at pagsusuri, habang ang mga extroverts ay nagbibigay ng sigla at pagkilos. Ang tunay na sikreto ay ang pagkilala at paggalang sa pagkakaiba-iba ng bawat isa. Kaya sa halip na pagtalunan kung alin ang mas maganda, bakit hindi natin gamitin ang ating mga strengths upang magtulungan? Ang isang tahimik at malalim mag-isip ay maaaring makipagtulungan sa isang masiglang palakaibigan upang makamit ang mas malalaking tagumpay.
Magkakaiba man tayo, lahat tayo ay may papel na ginagampanan sa lipunan. Sa ngayon, imbes na isipin kung alin ka sa dalawa, bakit hindi mo subukang i-develop ang kakayahan mong maging flexible? Minsan kailangan mong magpahinga at magmuni-muni tulad ng isang introvert at minsan naman kailangan mong lumabas sa mundo at makipag-ugnayan sa iba tulad ng isang extrovert. Ang tunay na tagumpay ay nasa balanseng paggamit ng parehong katangian. Ikaw, sa tingin mo, ano ka sa dalawa? Introvert ba o extrovert? I-comment mo sa baba para malaman din namin. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, huwag mo rin kalimutang mag-like at subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa susunod na mga videos.